Okay na guys. Okay. Ah, ang buhok ko nasunog na guys.
<laughs> Nasunog na yung buhok niya guys sa ano, sa init. Yan oh.
Buno, sunog na guys. Laing guys. Pagod na sila guys. Ako lang pa ko pagod. Oh, pagod. Pagod sila guys.
So ayun guys, good morning po. Ito naman po sila, nagtatabas na naman kasi mamaya-mayang konti uuwi naman sila. <laughs> Oh, ayan po si Kasakang ano.
Hello guys, dako-dako na gid aristo kuya guys ya. Guys.
Aristo mo, wow. Di lang na kayo mo ginawanan pa.
Ito, ito, ito.
Ayun pala yung nakabili ng
bagong phone.
Bagong cellphone na Realme.
Hello guys.
Shout out sa mga user ano na Realme.
Ngayong aga sa inyong tanan guys.
<laughs>
Guys, magsisimula naman kami guys.
Wow.
Ito po, yung suot niya Call of Duty. Mga player to.
Pag wala magtao guys, hindi yung puntat ko.
Nan. Call of Duty champion.
Bakit guys mo? Hindi ko mapunggan. Ari subaw, pating nakaptan ko.
Nan kay Kamango Simo. <laughs>
Daw ba sa duty gani oh.
Ano?
Yung puntat lang ko, hindi ko masara, hindi ko masarangan.
<laughs> Di ko masarangan.
Ganito mga mananabas ng tubo guys oh. Hinahawanan. Na. Kaya ginaputol lang yung punta.
Wala nawan.
<laughs> Yung dulo mo na oh. No. Oh. Oh.
Wow.
<laughs>
Ang galing niya guys.
Yung mananabas ng tubo. Yun oh. Yun. Oh.
Na.
<laughs> Grabe siya guys no.
Huwag niyong gagayahin guys kasi expert na yan. <laughs> Ayun po yung magpartner na nakadoli tupad.
Kag ito naman yung magpartner nga
Yung sa gitna, taga-sangay na si Supok.
Magpartner anay naman yung nagko-Call of Duty. At ito naman guys, motor yung sa kanila. Tag ng kanilang damit, motor. Sa kanila games. At sa kanila barangay. <laughs> Magkaiba-iba sila ng hilig.
Kaya na wala na kaming damit nga dalawa.
Pero iisa lang yung trabaho nila.
Puja ko makatuan. Wala kami tapos karga, guys. Ano man, subo na kami tapas. Araw-araw, guys. Sipag na sipag. Hindi masipag, ano ka doon, no? Kung hindi ka nagsisipag, magugutuman ka. Ng araw-araw.
Araw-gabi, bakit kapag nalala ka, di na malimot-limot ang aking mundo?
Pre, hindi na makanta.
Aw.
Huwag ka na kumanta, pre. Nakakahiya.
Huwag na daw akong kumanta, guys, kasi baka umulan.
Oh, grabe, baging.
Okay, so maraming baging.
Badi, bala!
Bala, baging.
Balagon, badi, balagon.
Balaging.
Kita mo, guys, ako para sa tanaw. Mabilis. Mabilis, mabilis. Ito, guys, Wala lang kabalo.
Kitang-kita naman. Kitang-kita naman sa mukha mo na hindi mo na kaya magtrabaho.
Mabilis, guys, na. Kita mo, guys. Lumusot na. Amo na, gusto ko na, pare. Galusot.
Ito guys, nice, mas mabilis guys si Pokpok. Si Kasaka Pokpok guys. Ay, puta. Kasaka Pokpok. Gila talaga. Hinaya lang ko ga. Hinaya lang. Bakit
Kita mo gani, oh, kita mo ha.
Uy, nga pawala mo lang.
Oo, po wala. Ito matapon. Umaga lang na.
Yo guys. Init. Mainit mga idol.
Goodbye.
Ay! Ay! Yan na. <laughs> Yan partner ko guys, si Kasaka Stoy.
Walang oras na pagtatrabaho to. Wala nang orasan.
Oh, wala nang oras daw yung pagtatrabaho namin kasi ano na, alas 11 na. Mag-alas 12 na. Hataw pa rin. So yun guys, pahinga muna kami. Yung mga kasama namin oh. Nakahiga, yung isa nakatago. Yung isa naman nandun. Kahiga din.
Oh.
Oh grabe, oh, ang init.
Hindi ko magwanta, guys mo. Laing kay init. Ga, mo ko nasunog na guys.
<laughs> Nasunog na yung buhok niya guys sa, ano, sa init. Yan oh.
Buno, sunog na guys.
Hindi.
Laing guys. Puta, oh, laing na gito.
Hindi mo miyayab daw.
Na.
Oh, nasunog na guys, oh. Nasunog na.
Sakit.
Ya, oh, oh, oh.
Agay.
Nasunog kanina.
Agay.
Grabe init kasi dito kanina. <laughs>
Nagunit ako sa bong guys. Puta. Sakit rin guys eh.
So, balik ulit ako mamaya guys.
Guys, isa naman. Magpartner, nakatupad, nakaduli tupad.
Lasing na ko, guys.
Ha?
Lasing.
Ano?
Lasing.
<laughs> Partner natin.
Kay ano gali ah. Kay kasaka ko, Jure.
Oh. Ano sabi?
Sabi ko,
shout out gali kay Manong, ah, taga-Matdan. Shout out.
Kailangan mo yung karpa ko.
Yan, gumagawa ng binhi, guys. Nagagawa ng binhi ng tubo.
Okay na, guys. Okay. Gago.
Wala pa kagi, buang ba, no?
Yung tubo na unos, guys, sa mga kasi. Hindi madala. Hindi madala mo na mo. Gusto mo, mo na. Bukas naman, guys, bukas.
Oh, bukas naman, guys.
Bukas naman kumapa, ano, guys, ah.
Balik ulit ako mamaya, guys. Kasaka, kay Kasaka Astoy pala.
Pagod na sila, guys. Ako lang pa ko pagod. Oh, pagod. Pagod sila duwa, guys. Nag-irit na sila nga duwa. Pagod. Ako tanan, di pa ko pagod.
Gano ka, Meg? Para mga gaobra ko na eh. Nakita na kamo sang gatapas nga sipa sa kalabaw? Kung hindi pa kayo nakakita, panoorin nyo kami. Kita ninyo. Kaya nyo, pagod.
Mga taga-Duli Tupad yan, guys, oh. Kita nyo naman yung uniform nila, oh.
Malapit na guys, malapit na. Ayan na yung kahoy. Hey!
Pagod na guys.
Ano siya, ano siya? Pagod. Pagod na, pagod.
Pagod.
Taas pa ng araw guys, yan. Alauna pa lang. Pero uuwi na kami. Ayan.
Uwi na kami guys.
Ano na?
Uuwi na kami kay pagod na pagod.
Uwi na kami guys.
Uwi na kami guys, napapagod na si Ugaw. Ako ay pagpapagod, masasaot pa ako. Pagod na yung pares ko guys.
Yan yung guys, yung naka-red.
Ako ay pagpapagod, masasaot pa ako.
Oh, oh. <laughs>
Ay, galing ko eh.
Bye-bye guys, bye-bye.
Bye-bye na guys, bye-bye.
Bye-bye na, bye-bye.